Magandang hapon, Grade five. Ngayong araw, ipagpapatuloy natin ang ating talakayan tungkol sa edukasyong kolonyal at katayuan ng mga Pilipino. Ang ating nakaraang paksa noon ay ang paaralang parokyal, paaralang sekundarya, paaralang pambabae at panlalaki, paaralang normal. Sa mga mag-aaral na hindi pa nakakagawa ng kanilang takdang aralin, maaari kayong magpasa hanggang bukas lamang. Ngunit kayo ay huli na sa takdang araw. Ngayong araw, isa sa pag-aaralan natin ang mga unibersidad na inaitatag ng mga paring misyonero. May iba't ibang kurso rin ang binuksan sa unibersidad para sa kalalakihan. Ang mga ito ay medisina, abogasya, parmasya at iba pa. Ang mga unibersidad na naitatag noon ay ang Unibersidad ng San Ignacio noong fifteen eighty-nine, ang kauna-unahang unibersidad na naitatag ng mga Hesuwita. Sumunod na itinatag ang Unibersidad ng Santo Tomas ng mga Dominikano noong sixteen eleven at ang Unibersidad ng San Felipe na itinatag ng pamahalaan noong seventeen oh seven. Ang mga ito ay naitatag upang maipagpatuloy ang mga nais magtapos ng kolehiyo sa kanilang pag-aaral. May mga Pilipino naman nakatapos ng pag-aaral ng medisina, abogasya, parmasya, pagkamanunulat at marami pang iba. Ilan sa mga nakatunto ng unibersidad ay sina Doctor Jose Rizal, Apolinario Mabini, at Graciano Lopez Jaena. Noong eighteen sixty-three, ipinag-utos ng hari ng Spain ang pagtatag ng paaralang primarya para sa mga lalaki at babae sa bawat lalawigan. Ipinag-utos din ang pagpapatayo ng paaralang normal para sa mga guro sa ilalim ng pamamahala ng mga Hesuwita. Sapilitan at walang bayad ang pag-aaral sa primarya at wikang Espanyol ang ginamit sa pagtuturo. Nagbukas naman ng mga paaralang pambayan ayon sa itinadhanang kautusan noong eighteen sixty-three tungkol sa edukasyon. Ang naging inspektor at tagasuri nito ay ang mga kura paroko. Maraming kaalaman ang itinuro sa mga kalalakihan tulad ng heograpiya, pagsasaka, kasaysayang Espanyol, aritmetika, pagsusulat, doktrina Kristiyana, magandang asal at pag-awit. Ang mga ito ay itinuro rin sa kababaihan, maliban lamang sa pagsasaka, heograpiya at kasaysayang Espanyol. Pagbuburda, paggagantsilo, at pagluluto ang kapalit na itinuro sa kanila.
Ang mga epekto ng edukasyong kolonyal sa ating bansa. Hindi maikakaila na maganda ang itinatadhana ng mga batas tungkol sa pagbubukas ng mga paaralan. Ngunit, hindi masasabing tagumpay ang mga layunin nito dahil sa ang mga paaralang kolehiyo at unibersidad ay bukas lamang para sa mga Espanyol at mestisong Espanyol. Taong eighteen sixty-three na magbukas ng mga paaralang pambayan. Kahit na ipinag-utos ng hari ng Spain na ituro ang wikang Espanyol sa mga Pilipino, ito ay hindi nasunod. Dahil sa pangamba ng mga Espanyol na baka magkaunawaan at magkaisa ang mga ito na labanan sila. Bagamat walang lugar ang mga Pilipino sa mga paaralan, naimpluwensyahan din sila ng mga ito. Nakita nila ang mga kahalagahan ng edukasyon para sa kaunlaran ng bansa. May mga Pilipino kasing nagsikap makapag-aral. Ang kanilang kaalaman ay naging malawak. Nabuksan ang kanilang mga isipan at nagkaroon ng pagbabago ng pananaw sa buhay. Ito ang nagbukas sa mga mata ng ilang mga Pilipino na gumawa ng hakbang at tumulong sa kapwa upang magising ang diwang nasyonalismo. Ang papel ng mga babae sa lipunan. Dahil pinag-iba ang edukasyon ng mga babae sa mga lalaki noong panahon ng kolonyalismo, nabawasan ang mga karapatan ng kababaihan. Sila ay naging sunod-sunuran sa kanilang mga asawa. Ang naging tradisyonal na papel ng mga kababaihan sa lipunan ay pantahanan lamang ang mga gawain. Hindi sila maaaring makipagkasundo, bumili at magbenta ng mga ari-arian walang pahi- nang walang pahintulot ng kanilang asawa. Hindi rin sila maaaring mangasiwa ng mga lupain, maghanap buhay, at maging testigo sa korte. Hindi sila maaaring dumalo sa mga kasayahan ng nag-iisa at ganoon din hindi sila pwedeng makisalamuha sa mga lalaki. Kailangan may mga kasama silang kapatid o kamag-anak. Hindi nila kailangang magkaroon ng mataas na pinag-aralan. Sinanay lamang sila sa pagiging mabuting may bahay. Ang naging tradisyonal na papel ng mga babae sa lipunan noong panahon ng kolonyalismo ay ang pagiging mahinhin, mapagkumbaba at matimpiin sa pagkilos. May mga kababaihan naman noon na hindi naging tradisyonal ang papel sa lipunan. Sila ay nagpakilala, nagpakita ng katapangan at talino. Kanilang ipinaglaban ang kalayaan ng mga Pilipino. Ilang halimbawa ng mga kababaihang ito ay sina Gabriela Silang, Gregoria de Jesus, Trinidad Tecson, at Melchora Aquino.
Nabago ang batayan ng pag-uuri ng antas ng katayuan ng tao sa lipunan. Ito ay nabatay sa kayamanan at pinag-aralan. Ang mga kolonyalistang Espanyol ang nanatiling nasa itaas. Ito ay ang tinawag na peninsulares at insulares. Ang mga peninsulares ay mga Espanyol na ipinanganak sa Spain, at ang mga insulares naman ay yung mga Espanyol na ipinanganak sa bansang kolonya. Ang mga sumunod na antas ay ang mestizo o ang anak ng mga Pilipino na hinahaluan ng dugong Espanyol. Ang prinsipalya ang mga mamamayang, mamamayang Pilipino. Ang mga nakapag-aral na mga Pilipino ay naging kabilang din sa mga prinsipalya. Ang pinakamababang antas ay tinawag nilang Indiyo o yung mga katutubong Pilipino. Sa pagtatapos ng ating aralin, narito ang mga nakatakdang gawain. Nais kong inyo itong mapaghandaan. Ipopost ko na lamang ang mga detalye kung papaano mo ito maipapasa.